Hello guys, ayan. Good morning. Gawa pala kami ng puto. Ayan, magkaibang flavor. Magkaibang kulay. Abangan nyo mamaya ang pagsali namin sa cup. Ayan. On processing pa lang po guys. Wait nyo po. Yan o. Wow. Yan o.
Tani. Sila magluto.
Alam nyo ba guys, ayan, tatlong sala pa ang ginagawang process dyan. Kaya hindi ho ganun kadali gumawa ng puto. Tapos, pag mag-order, babaratin. Ayan, tingnan nyo po yung paggawa. Ayan, oh. Kala nyo, ganun kadali lang. Oh. Parehas po ng isa yan. Ayan, sinala niya din yan. Oh, tatlong beses. Para pinong-pino ang ating puto at masarap. Abangan nyo mamaya yung pagkuha niya. Ayan, pangalawang kuha niya, mamaya sasalain ulit. Ito nga pala yung gagamitin nating steamer guys. Ayan, papakulo na kami. Ayan. Oh. Hintayin na lang namin isalin yung sawan. Ayan o. Diyan nga pala isasalin yan. Tapos, wait natin itong lalagyan. Kaya nangyari na siya doon. Ayan. Dito isasalang yan. Para pagkuhan. Oh. Kompleto. Ayan guys, lalagyan nga pala ng assistant ko yung kuhan, keso. Lalagyan pala ng keso yung puto para masarap. Ayan, nakita nyo naman guys kung gaano kasarap yan. Special pa, may keso. Oh. Saan ka pa? Oh. Iwain niya ngayon yan by square square yan na maninipis. Ayan oh. Oh. Depende sa dami ng nagagawa. Minsan po nagpapa-order kami ng hanggang 100, 200 na puto. Ayan guys.
Tani. Sila magluto.
Alam nyo ba guys, ayan, tatlong sala pa ang ginagawang process dyan. Kaya hindi ho ganun kadali gumawa ng puto. Tapos, pag mag-order, babaratin. Ayan, tingnan nyo po yung paggawa. Ayan, oh. Kala nyo, ganun kadali lang. Oh. Parehas po ng isa yan. Ayan, sinala niya din yan. Oh, tatlong beses. Para pinong-pino ang ating puto at masarap.
Abangan nyo mamaya yung pagkuha niya. Ayan, pangalawang kuha niya, mamaya sasalain ulit. Ayan guys, lalagyan nga pala ng assistant ko yung kuan, keso. Lalagyan pala ng keso yung puto para masarap. Ayan, nakita nyo naman guys kung gaano kasarap yan. Special pa, may keso. Oh. Saan ka pa? Oh. Iwain niya ngayon yan by square square yan na maninipis. Ayan oh. Oh. Depende sa dami ng nagagawa. Minsan po nagpapa-order kami ng hanggang 100, 200 na puto. Ayan guys. Okay. Hello guys, ayan po. Piniprepare na namin ng assistant ko yung paglalagyan ng ating puto, mga cups. Ito pong cups na puto, pang puto, pang 5 piso. Ayan. Kasi po medyo malaki na po yan. Yan, oh, madami magagawa niyan. Isali na. Hinaan mo na yung apoy ng ating. Ayan guys, sasali na na isa-isa. Ito, medyo ito. Yan po, inahalo na po ng ating assistant.
Um, in, out.
Ayan po, magtatakal na po siya. Ayun. Hindi po natin pinupuno guys kasi pag umalsa po yan, apaw na apaw po yan. Kaya yan, pag umalsa pa po yan, yan. Gaganyan lang po. Inuuna niya po muna to isang kulay bago pag naubos na po yan, itong isa naman. Yan, itong pink. Yan, wait na lang po natin na mayari niya. Then update na lang ulit natin mamaya. Pag isasalang na. Ayan guys, nilalagyan na po natin ng keso sa gitna. Kaya unang kagat, keso ang panlasa mo agad. Rice flour ang gamit dyan, no? Oh guys, ayan nga pala yung paglagay ng keso, ganyan lang po. Tingnan nyo, ang lalaki ng keso, oh.
Tsaka may gatas po yan, yung pinaka-flavor ng natin puto. Kaya malinamnam. Hanggang dyan, lalagyan niyo po yan. Ito, bali magdadalawang salang po dahil may natira pa. Yung mga may pamolde pa siya, bulaklak oh. Arte-arte, may pamolde pang bulaklak. Ayan, yung kabila naman guys. Ayan na. Nag-alarm na yung kanyang timer. At timeran nga pala ito guys. Ayan yung timer niya oh. Ay, ganyan kan. Kasi hindi pwedeng ma-overcook siya. Dahil lalabsak po siya pag overcook. Ah guys, hanggang dito na lang. Wait na lang po natin yung resulta mamaya pag-ahon niya. Ayun. Hello guys, ayan oh. Yari na oh. Ang ganda ng labas. Yan.
Ano luto na? Hindi ko na binigyan mo.
Hello guys, ayan po. Ayan na po yung yari. Oh, ganda oh. Yes. Oh. Ayan pa. Ayan pa yung pangalawa guys oh. Oh. Buhatin na ng assistant ko. Ayan. Ayan, kahango lang. Hello guys, oh, ayan oh. Oh.
Wow, perfect!
Oh.
Perfect! The texture.
Perfect. Perfect na perfect ang texture niya. Kaya order na po kayo. 500. 500 pieces. Oh, pang birthday.
Perfect.
Ayan oh. Oh, ito yung ba tanggalin mo. Yung birthday naman. Tingnan natin kung perfect din. Ayun yung malsa. Makita mo sa kanila yung malsa. Ayan, yung isa. Ayan, ayan, ayan.
Hindi na lagyan din ng keso.
Yun oh, bilis tanggalin oh. Oh.
Perfect.
Oh, oh, ganda ng texture. Nandito na lang guys. Ayan po. Madadalhin po yan sa aming customer. Ilang piraso yan?
Only 50 pieces.
Only 50 pieces lang po ang order. Pang merienda daw po. Hanggang dito na lang. Bye-bye you.